Hello guys, mega mega love shout out sa inyong lahat for today's video, guys. Yan, isi-share ko lang yung aking alagang aso na namatay. Kawawa si Dugi. Nagkasakit siya nung, bali ano na ngayon, magwa 1 week na siyang, ay 1 week na siyang kahapon namatay, guys. So, nung nakaraang week, Friday, naglakad pa kami. Tapos, Saturday, naglakad kami ng umaga. Pero, siguro masama na yung pakiramdam niya. Masakit na yung tiyan niya. Tapos, yung dumi niya, ano na, basa na. Nung dinner, ano na guys, hindi na siya kumain. Nakahiga na lang siya. Tapos, pinipilit kong kumain, hindi talaga guys kumain. Hindi rin umiinom ng tubig. Hinawakan ko yung tiyan niya, guys. Ano siya, sobrang init. Siguro, ewan ko kung ano nangyari niyo. Pero ang lakas-lakas niyan guys. Grabe, super active ng aso namin. Kahit may dumadaan dyan dito, may mapaparking lang na sasakyan. Hala, takbo yan guys. Tahulin niya yan. Akala niya siguro yung tao papasok yan sa gate. Babantayan niya talaga guys. Dyan lang talaga yan guys sa gate. Hindi yan aalis. Hanggang hindi yan aalis yung tao dyan, yan na nakaparking o may dumaan dyan, tapos malapit sa gate, tatahulin niya yan, tatakbo yan talaga guys, tatahulin niya. Ay, nakakamiss yung aso ko. Very active, tapos kung kausapin mo, nakikinig, tapos yung tainga nakatayo, ganun-ganon sa'yo. Tapos kung pagalitan mo, kaganon lang yan, oh, nakatunganga. Walang imik. Minsan makulit din. Kasi, alam nyo guys, bawal kasi dito pumasok sa loob ng bahay. Kaya minsan, ako pinapagalitan ng matanda. Minsan siya pinapagalitan ko, pinapalo ko yung puwet niya. Tapos pag sabihin kong lumabas yan, ano yung kinukuha niya? Tsinelas ko. Tsinelas ko, tapos doon yan, kagat-kagatin niya doon sa garden. Tapos sabihin ko, balik mo dito yung tsinelas ko. Hala, ano yan?
Talagang kagat-kagatin yan. Sabi, minsan, inaano ko, hindi ko pinapagalitan. Sabi ko, "Ibalik mo yung tsinelas ko dito." I-ano na yan, i-let go na yan. Tapos pupunta yan sa akin. Kaya minsan papagalitan ko, tapos inaano ko rin siya. Kini-care ko rin siya kahit pinapagalitan ko. <laughs> Oh, kawawa talaga yung aso namin, guys. Nakakamiss. Nakakamiss yung aso. Pero nyo, guys, yan yung first time ko na alaga ng aso for 7 taon. Ako lahat-lahat. Tapos hindi mo alam kung ano yung sakit niya. Tapos wala pa yung amo ko dito, yung nagkasakit sila. Tapos nagkasakit yung aso ko, yung amo ko, nasa KL sila. Lunes pa ng kinaumagahan. Tapos sabi ng babae, "Halika na, dalhin na natin sa doktor, sa veterinarian." Veterinary, veterinarian. <laughs> Pagsabi ng doktor, pagtingin niya, critical. Hala, guys, tumulo talaga yung luha ko. Hindi siguro kung hindi lang ako nahiya, pero hindi ko mapigilan, guys, talaga. As in. Ano talaga, guys, nakakamiss talaga. Yung dati, yung ako lang mag-isa, yan lang yung kinakausap ko, siya yung ano ko. Sabi ko, "Dali ka dito," tapos magpaligo ako ng ibon, mag-cut ako ng newspaper. Alam nyo guys, doon din dyan, dyan din yan sa tabi ko. Minsan, gusto niya siguro i-care is i-ano ko rin siya. Guys, habang yung naglalatag ako ng newspaper, dyan na yan uupo, tapos uupo yan sa legs ko. O, di ba? Gusto niya siguro yung ilambingin ko. Sabi ko, minsan nilalambing ko rin siya kapag pumupunta siya sa akin. Pero sabi ko, "Umalis ka kasi kailangan ko tapusin to, may trabaho ako." Pero hindi talaga aalis yan, guys. Ano talaga siya sa akin. Tapos kung day off ko, malayo pa ako dyan, nandyan na yan nag-aantay sa gate. O, di ba? Grabe, no? Grabe yung aso, no? Hindi sila makapagsalita, pero yung instinct nila, yung isip nila, di ba? Kaya, ayan. Nakakaawa talaga at nakakamiss sa kanya. Very active na bigla yung mga kaibigan ko dito. Tapos, ang mahal-mahal pa naman dito, guys, mag-ano ng aso. Diba? Walang sabi ng ano, walang mga vitamins, walang tawag doon, wala, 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 wala lahat. May vaccine pa dapat daw yun, ano, wala talaga. Tapos yung pinakamasakit, bawal pumasok dito sa loob ng bahay.
Minsan sabi ko sa mga matanda, "Hayaan mo na akong pumasok." Sabi ko, "Dyan lang naman yan minsan sa gilid na umuupo." Tapos lalo na kung umuulan, guys, may kulog. Grabe yan, no, takot niya. Parang nanininig. Tapos ayaw nila papasukin. Minsan eh, pinaano ko lang, pinapapasok ko. Sabi ko, "Magtago ka na lang doon sa ilalim ng mesa." Kawawa talaga. Ay, nakakamiss yung aso. Sabi ko, "Wag na kayo muna kumuha ng aso, kaya ako mag-alaga." Ayun, tahimik yung bahay namin, guys. As in, tahimik. Kasi, alam ko yan kapag mga kaibigan ko lumalakad, sigurado dyan, tahulin yan talaga. Ngayon, wala na akong marinig. Bunganga na lang ng matanda yung maingay kapag sumpungin. So, ayan lang guys for today's video. Ayan, nakakamiss yung aso ko. 1 week na siya kahapon. Tapos may nag-deliver dito na bulaklak para sa kanya. Sabi ng amo ko, "Sama ka na i-cremate." Sabi ko, "Ah, kaiyak ako doon." <laughs> Nung day off ko, nung nagkasakit siya, sabi ko, "Kuko, alis na si auntie, ah." Ay, nakaganon siya, guys. Dandahan, nakaganon, nakatingin sa akin. Sabi niya, "Iwanan mo ako dito, day off mo, magsakit ako." Sabi ko sa kasama ko, "Painumin mo ng tubig." Ginamitan namin ng string para sa medicine. Uminom, tapos uminom siya sa mismo sa tubigan niya. Ang saya namin. Ay, akala ko ano. Tapos alam niyo, pinaano pa yun, guys, pinatugungan ng dugo. Oh, biruin niyo magkano yun. Grabe yung gastos ng amo ko para man lang makasurvive. Yun pala, hindi rin. Ang kawawa na, masakit talaga, no? Siyempre, parang ano na yun, pamilya na kasi. Ah, ang hirap, guys. First time ko mawala ng alaga na ganyan. First time ko mag-alaga ng aso na ako talaga mismo na gano. May aso rin kami dati, pero siyempre, iba naman yung aso natin doon na ano, di ba? Yung ano ba tawag doon? Layaw, ano ba yun? Yung dati, may aso rin kami, pero pakainin mo lang, ano, dito talaga, alagaan mo talaga, paliguan mo talaga. Doon sa amin dati, eh. Yung aso punta, samahin mo lang punta sa ilog o ligo na, o, di ba? Dito talaga, sipilyuhan mo. Suklayin mo yung buhok, parang bata talaga, di ba? Nakakasakit talaga ng feelings, ah. So, ayan lang guys for today's video, guys. Emotional.
Matagal ko na to sana i-share pero parang hindi ko kaya. So, yan lang guys for today's video. Ayan lang aking mai-share sa aking alagang aso. Salamat sa inyong lahat at walang sawang pagpanood sa aking video. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na video. God bless us, guys. Thank you so much, everyone. Bye!